Malakas daw ang mga hatches pagdating sa baba. Kaya naman mga kabakyard, dito sa aking uh, maliit na manukan ay nag-infuse ako mga kabakyard ng hatches. Noon, kumuha ako ng Uh, dalawang baby pullet kay Sir Jack Amano, isang lemon at isang high action leper hatch. Kaya mga kabakyard, kinuros ko siya mga kabakyard sa nakuhang hatch din mga kabakyard. Kaya ito na yung mga labas na mga kabakyard, no? Napakaganda mga kabakyard. Para maging kumpleto mga kabakyard yung kanilang laro. Kaya na-cross natin sa high action mga kabakyard, no? At ito na yon sila mga kabakyard, two and a half months old. Pinagala ko lang yan sila. So far naman mga kabakyard, no, malulusog sila mga kabakyard. Kung napapanood nyo mga kabakyard yung latest natin na video mga kabakyard, ay kumuha tayo ng isang pares naman kay Sir Michael Avila. Yung kanyang mga uh, smart bulik mga kabakyard, no, ng N U D C. Nakakuha tayo ng isang pares mga kabakyard. Kaya naman uh, ngayon nagpagawa agad ako ng bagong uh, breedingan mga kabakyard, no. Simple lang to mga kabakyard. Uh, gawa lang to sa mga uh, kahoy lang mga kabakyard, no, na kinukuha ko lang sa bundok. Tapos yung mga retasong mga hindi na ginagamit na slab, yan yung aking nilagay mga kabakyard sa gilid para naman uh, mayroong kakapitan yung screen. Nilalagyan ko lang ng uh, bubong na screen yung taas. Hindi pa ito tapos mga kabakyard, no. Lalagyan pa natin to ng uh, bubong na silungan para hindi sila mabasa sa ulan. Pero hindi ito lahat sasakupin ko mga kabakyard ng bubong para naman makapasok pa rin yung araw mga kabakyard. Sana makapagparami ako dito mga kabakyard ng bulik yung aking ilalagay dito mga kabakyard. Yan yung breeding bin ko noon, sira na. Kaya ngayon, uh, gumawa tayo ng bago, puro lambat lang siya mga kabakyard, no, yung ating ginagawa. Ang gagawin ko dito mga kabakyard ay single mating lang, no. Isang inahin lang mga kabakyard at isang tandang yung aking ilalagay dito para hindi naman uh, magka-problema. Kasi ilang beses ko na talaga mga kabakyard sinusubukan, pagka maraming inahin sa loob, nagkakaroon sila ng stress mga kabakyard, no. Tapos yung itlog, pinag-interesan nila mga kabakyard. Pero pag isa lang mga kabakyard yung inahin ilalagay mo sa loob, walang pagnanasa yung mga inahin natin na paglaruan yung mga itlog hanggang sa mabasag at matikman nila mga kabakyard. Nandiyan na, tuloy-tuloy na yon. Kakainin na nila yan mga kabakyard. Para naman makapagparami tayo agad. Kasi nga pagka takaw sa itlog, matagal tayo makapagparami mga kabakyard pagka ganun, no. Kasi dati nasira naman yung incubator ko mga kabakyard, kaya balik ako sa normal mga kabakyard, yun yung natural nila na pagpaitlog at natural nila na pagpapisa. Yung palimlim lang tayo mga kabakyard. Papakita ko na sa inyo mga kabakyard, no, yung aking mga alaga na three months old at saka yung aking nakuhang bulik kay Sir uh, Michael Avila mga kabakyard. Ito na po yun sila. Ito mga kabakyard yung bulik na nakuha ko kay Sir Michael Avila mga kabakyard, no. Ito ay late born mga kabakyard. Ayan, bali isang taon na ito mahigit mga kabakyard. Yung bulik na ito. Ayan siya. Sa tindig, maayos naman mga kabakyard, no. Tapos, ito pala mga kabakyard yung aking uh, two and a half months old na pasisiw mga kabakyard, no. So ito na yung uh, hatch yung tatay, tapos yung nanay ay hatch mga kabakyard, no.
Yan sila, pinapagala ko lang to mga kabakyard. Ayan, ito mga kabakyard, ito naman yung third batch. Magkapatid to mga kabakyard, nauna lang yun ng isang buwan mga kabakyard. Uh, dito, ayan, ito isang buwan naman to mga kabakyard. Itong mga sisiw na ito. Itong batch na to mga kabakyard. Bali tatlo lang po yung tandang dyan, uh, apat ang babae. Yan, ito naman mga kabakyard yung aking uh, lemon. Yan. Uh, unang paanak ko ito mga kabakyard ng lemon. Yan, lemon na nakakross sa hatch mga kabakyard. Ang ganda mga kabakyard, no? Madilaw-dilaw ang pulok, maitim yung uh, pakpak, uh, medyo may dilaw ng konti sa uh, bandang uh, likuran niya mga kabakyard. Yan. Gagandahan talaga ako niyan mga kabakyard, pero yan mga kabakyard ay uh, nakuha na rin mga kabakyard, no? Nai-out ko na rin mga kabakyard kasi siyempre pagkagipit ay no choice ako mga kabakyard kundi uh, magbawas ng aking mga alaga. Tapos ito naman mga kabakyard yung uh, old lines ko to mga kabakyard, no, na Boston machine. Hanggang ngayon uh, ito pa rin siya mga kabakyard, no. Uh, nag-iisa na lang itong tandang mga kabakyard, nakuha na kasi yung mga kapatid niyan. At meron akong uh, isang kapatid niya na na-reject mga kabakyard, kaya yun ay uh, binigay ko sa aking tropa na taga Isla mga kabakyard, no, taga Gaspar Island. Yun, uh, ibinigay natin yung kapatid niyan mga kabakyard. Na ano kasi yun mga kabakyard, na-reject kasi sinilong ng uh, ligaw na manok mga kabakyard. Kaya yun, binigay ko na lang mga kabakyard sa aking uh, kaibigan. Kung mapapansin niyo mga kabakyard, no, yung pulok niya parang binabay na mga kabakyard, maiksi na malalaki. Ayan, parang binabay na talaga siya. Uh, molting kasi siya mga kabakyard, no. Ewan ko lang kung babalik pa yung dati niyang kulay mga kabakyard. Tapos ito naman mga kabakyard yung ating uh, bullstag. Ito na yung tatay ng ating mga itim mga kabakyard, no. Ayan siya. Uh, maganda naman ang katawan nito mga kabakyard. Maganda ang buto. Uh, maganda rin na malaki din na manok. Ayan. At isa sa nagaganda ko dito mga kabakyard, street comb siya. Siyempre may lakas din mga kabakyard. Uh, kaya talagang uh, pinalahi natin to mga kabakyard, no. Yung ating uh, Uh, alimbuyog mga kabakyard. Ayan. Ganda ng katawan nito mga kabakyard, punong-puno.
Masarap pa naman hawakan mga kabakyard pagka yung uh, manok ay ano, uh, punong-puno mga kabakyard, magandang katawan. Tapos ito naman mga kabakyard, ito rin yung mga pinagala ko lang mga kabakyard, no? Gaganda ang mga sukat nito mga kabakyard. Ito mga kabakyard ay na-out na rin natin yan. Yan, may nakakuha na rin yan mga kabakyard. Street comb pa rin yan mga kabakyard. Kasi nga yung nanay nila street comb, yung tatay nila street comb, kaya yung mga anak nila, uh, meron namang lumalabas na pailan nila na picom, pero lamang talaga ang street comb mga kabakyard. Ayan. Ganda rito mga kabakyard. Pag malaki ito, mga, pag lumaki ito mga kabakyard, ang kulay nito mayahin. Ayan, pula na medyo dark, na medyo madilaw ang pulok, tapos uh, tingga ang paa mga kabakyard. Ayan. Minsan nagiging tingga ang kulay, minsan nagiging green. Hindi ko lang ano mga kabakyard pagka bakit papalit-palit ng kulay yung ganitong manok, no mga kabakyard. Minsan green na green yan yung paa, minsan naman ay parang kulay tingga. Yan, ito namang isa mga kabakyard. Ah, magkapatid yung dalawa na yan mga kabakyard. Ito, nagmana lang ang kulay nito doon sa kanyang tatay. Yan. Tapos yung isa naman, nagmana ang kulay nun doon sa kanyang nanay. Yan. Pero para sila tandang mga kabakyard, magkapatid yan. Yan. Ito mga kabakyard, yung isa, nagaganda ko ito mga kabakyard. Yung mga buto niya mga kabakyard ay maganda talaga. Ubes. Pero ito mga kabakyard, na-out na rin to natin, natin no. Na-out. Na-out ko na rin to mga kabakyard kasi nagustuhan din to ng isang buyer natin. At pagpunta niya dito, wala nang tawad-tawad mga kabakyard. Diretso kuha na, lagay namin sa, dahil walang bayong, sa eco bag lang namin nilagay mga kabakyard, no. Yan yun naman mga kabakyard yung itsura niya, no. Pugi. Mana sa may-ari. Joke lang mga kabakyard. Ayan, so hanggang dito na lang mga kabakyard. Magtatapos na yung ating video mga kabakyard, no. Salamat po muli sa suporta ninyo sa aking channel. At uh, God bless po mga kabakyard. Huwag niyo po kalimutan mga kabakyard, mag-like mga kabakyard at mag-subscribe, no, kung bago ka pa lang dito sa aking channel. Yun lang po. Bye bye.